Hello, Zay! Andito na aking mga bagets, Zay. Alo, ang ganda ni Karen. Yung isa dyan, oh, mukhang ano, laging lasing. <laughs> Bibili kami ng pansit at saka ng liempo. Gusto mo kumain ng liempo, Kar? I mean, pansit. <laughs> So, ito yung friend ko rito. Ah, friend! So, ito yung ano, future magjowa. Ah! <laughs> Charot lang. Ayan, ayan ako doon. Ayan, sabi mo, yan lang po ang ulam. Ayan, okay na. Hello, Zay! Bibili kami ngayon ng ulams namin for today's hapon. Andito ang aking mga bagets. Kasama ko. <laughs> Ano ba yun? Show mo yung camera. <laughs> Ayan. <laughs>